Hello guys, magre-ready na ako ng hapunan ng alaga kasi nag-request. So, ito na siya. Yung bali apat na piraso ng sliced bread. Inano ko lang siya sa kawa na flat, yung pangkubos. Tapos nagprito ako ng dalawang pieces ng itlog. And then, lagyan ko na siya ng tomato kasi ganyan ang gusto niya. Dito guys, iba-iba na ang recipe ng mga alaga. So, ayan. Diyan kasi, ganyan ang gusto niya. Yung i-grill ba yung ano, yung tinapay. Eh, mayroon naman toasted bread doon, pero ayaw niya. Kasi masarap kasi pag ganito ang gagawin mo. Kasi grill talaga ang tinapay. So, lagyan ko siya ng lettuce. Kasi ang request niya, ang isa, dalawa ang kamatis na ilagay. Ang isa naman is isa lang. Yan, kailangan talaga na, ano, yung initiative mo rin ang i-apply para magawa kung paano magawa ng madali ang trabaho. Kasi iba-iba ang putahe ng gusto nila. Ganyan sila na ngayon kasi malalaki na sila. At saka anong oras, dapat mag-adjust ka na ng oras sa kanila, bawat isa. At iba't iba ang putahe nila. Hindi kagaya dati nung maliliit pa siya. Thank you, guys!